Yan, makalipas yung maraming mga taon, ngayon lang uli nakabalik dito sa Deer Farm ng Ocampo, Camarines Sur. Pero hindi tulad nung dati, pwede kang pumasok sa loob, makipaghabulan, pakainin sila. Meron ng bakod. Kasi siguro baka nagkakasakit yung mga... Kasi itong mga Australian deer na ito, hindi ito mga native dito, nag-aaway na sila. Oh. Hindi sila native dito. So baka apektado sila pag merong parang tawag dyan, parang human interaction. No? So hanggang dito lang, pwede silang pakainin. So kumakain pala sila ng paborito kong saging. Paborito ko to eh, pero bibigay ko sa kanila. O, sino ang gusto? Ay, ito dito sa baby. Baby, yung baby na yan. Ito, baby. Oh, baby. Oh, yun. Huwag mong agawan. Dito, dito sa baby. Yun. Kainin mo na. Ah, nahiya tuloy yung baby, oh. Oh, dito sa mommy. Ayun, mommy. Ayun. Oh, sa'yo naman, baby. Please, please. Yun. Yun. Ayan. Sarap na sarap sila, oh. So, na-miss ko yung dati na pwede ka makipag-interact doon sa loob. Pero, okay lang. Mas safe naman siguro sila doon. Kwento ng mga locals dito, nung bumagyo raw, maraming namatay kasi nasa 300 plus to dati. Pero ngayon, nasa 100 plus na lang yata. May mga nakatakas, pero hinahunt naman daw ng mga locals kasi perwisyo din sa mga pananim. So okay na rin ito yung ganito, mas safe na sila rito. Kaya nga lang, talagang mga invasive species to kasi imported sila dito sa Pilipinas. Meron tayong local endemic. So dapat sana hindi tayo nag-i-import ng ganito. Pero kung ganito naman, nasa enclosure naman sila, safe naman. Tapos sa mga gumagala, kagaya natin, at least nakakita tayo ng mga ganitong nilalang kahit mga dayo, di ba? Baby, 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 uy, baby, oops. Hindi pagkain ng kamay. Mamaya, bibigyan ulit kita, ha? So, baby pa tong isang to. Ang pangalan mo? Ay, andun yung mami. Hi, hi, mami.
Oh, ano to siya bahasa ka na?
Kumakain kayo nito? Balat to ng saging eh. Oh, aba, kumakain nga. Aba, akala ko hindi kayo kumakain. Dapat yung may laman. Ha? Mamaya, bigyan ko kayo ng may laman. So, dati, doon ka sa loob. Ngayon, ayan, may pagitan ng bakod.